May dala siya na isang plastic mga guys. So ang unod prino. Ah, sabi niya sa akin itatakod daw. Tapos limpyuhan ang bike ya kay mantap ingon na. <laughs> Ala, puno lunang pala te. Ang inimo ko, ah, piniswitan ko ng todo para naman magtinaw ang mga pisa-pisa ya. Ay ambot na lang gid ah. Hello mga morning sa inyo mga guys, no ba? May isang twenty-niner naman naman tinpik ang dinulong sa akin. Alam nyo ba yung problema niya? Ah, mechanical pa yung preno niya mga guys. Kaya nakita nyo itong inuyat-uyatan ko. Isang plastic mga guys, may unod na M T two hundred. Baw hydraulic. <laughs> So bali ang sabi sa akin ni Idol mga guys, no? Ay tatako doon natin ito. Kaya tikita nyo naman siguro no, mechanical pa kasi. Ate, tanggalon tane. Tapos mga guys, request ni Idol sa akin, limpyuhan ko daw yung kanyang mga biring-biring at syempre yung hub niya dahil nga si Mano ay bulbiring pa yung unod. Ah, replace na lang natin mamaya. Tapos islanta spring para mag-uni-uni siya nga manami ba. <laughs>
Uy, uy, sana all.
So ayan na nga ni mga guys, no, bali umpisa na natin ito. So una ko na mga guys nabaklas yung chain niya, tapos sinunod ko yung crankset, bottom bracket. Ba, uliso-liso muna tayo dito mga guys, no. Pagbukas ko may gamay nga tubig kag may balas-balas sa sulod. <laughs> Ala, balas-balas gid ya.
Gago!
So pagkatapos mga guys, siyempre kailangan na nating halugan ang kanyang gulong-gulong sa likodan mga guys, no, pati harapan, pero hindi ko na pinakita. Ganun pa rin yan mga guys ha, pag uslo mo sa quick release ha, tak-tak na na yun. <laughs> So bali mga guys, ang hub pala ni Idol ay center lock. Nakita nyo naman kanina. Ay madali lang yan mga guys usloon. Tapos ito na. Matapos natin mga guys hukso ng iyang mga kag. Syempre ay uno, isunod naman natin yung mga aksol. Nakita nyo, puro ball bearing yan mga guys, no, mula labas hanggang loob oh, sa kanyang prehab. Ayan, kita nyo may gagmay madlag ko. So bali yung ginawa ko, pinalos ko na ito lahat mga guys, no. Kailangan na natin ito pulpugin ng malit para naman magkalaukas ang iyang mga biring-biring.
What?
Te, kinauslo, ate, bras-bras na tae. <laughs> Ala ka dumarot animal. At dahil natapos na tayo sa pagkuskus mga guys, no, inula ko na ba, damo-damo ang lunang niya, te, kay damo, le, piswita natin ang tudo mga guys ng tubig-tubig, oh. Nung matapos mga guys, syempre puswaka naman natin ang hangin-hangin para naman makita ninyo ang aking inubra nga matinaw na, abaw, <laughs> matinaw pa sa itsura, ay di puta. Nung matapos ko na mga guys limpiwan, no, ay kailangan na natin itong lagyan ng papadanlog.
Gago!
Alam nyo ba yung papadanlog mga guys, no? Ang tawag ko ng papadanlog ay grasa. Oo, alam nyo naman siguro yan, ah. Medyo giliko-liko ko lang. <laughs> Nung matapos na mga guys, no, gagamit na tayo dito ng special tools para namin ang ipit-ipit ya, swabe, alibot-libot ba?
<laughs> So ito na nga ni mga guys, so bali ito yung gagamitin natin na ball bearing para magkabit sa kanyang hub, no. Pero bago natin ikabit ito mga guys, sinanglan muna ni Maninoy ninyo limpyuhan ang gulong-gulong tsaka frame. So pagkatapos mga guys natin limpyuhan, ito na ibabalik na natin mga guys. So medyo mauti lang ito mga guys, pero wala problema, ah. Tanda man si Maninoy ninyo, mga mot-ngamot ba. Oh. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, bali natapos na natin ikabit yung mga ball bearing niya. Kailangan na natin itakod ang kanyang rotor disc, tapos pingyon mga guys, sabay hugot-hugot, no, para mabatian ninyo ang huni-huni ah, waryo. Nung matapos ko na itakod mga guys ang kanyang mga pingyon, no, syempre dito naman tayo, oh, kabit tayo ng pulley, bottom bracket mga guys, no. Pero bago natin isalpak ang iyang ah, crankset, kailangan muna natin lagyan ng papadanlog kag patiring-tiringin agay ah.
Wow!
So para magdadalaga na siya mamaya mga guys, tinakod na ni Maninoy ninyo yung kanyang chino. Pero bago natin palibuton, lagyan muna natin ito ng papadanlog ng konti. Tapos padlagan-laganon na este kambya-kambyahon tlao. <laughs> At para makumplito mga guys ang ating paglimpyo, no, abaw, dito na tayo.
Gago!
Bali binaklas ko muna mga guys shifter niya, tapos preno kasi nga osloin natin ang head parts niya mga guys. So para hindi naman tayo mabudlayan, siyempre meron tayo diyang piswit-piswit nga gamay. <laughs> So bali langis-langis pala yung piniswit ko mga guys, no, para mahukas ang mga grasa-grasa o tinatawag nating papadanlog na luma. O ayan na, matapos ko mga guys limpyuhan ang head parts niya, siyempre ibabalik na natin mga guys, no. Gamit naman tayo dito ng hugot-hugot o tinatawag nating special tool. So <laughs> ay kanami gid magobra kung kumpleto ah.
Sana all.
So ayan na nga ni mga guys, no, nagtakod na lang tayo dito ng gulong-gulong sa harapan dahil nga tapos na ang obra ni Maninoy ninyo. Salpak na lang ng prino, takod-takod siyang grip kag hugot-hugot, ayos na. <laughs> So hanggang dito na lang mga guys, no, maraming salamat sa inyo, maraming salamat sa nag-share, nag-follow at syempre nanood ng buong full video. So God bless to all mga guys, maraming salamat sa ulitin. Sa susunod naman po, God bless to all, bye bye.